Pag-unawa sa tekstong naratibo. Kwento mo, kwento ko. Sa video na ito, ating tutuklasin ang kahulugan, elemento, at layunin ng tekstong naratibo. Alamin kung paano ito nagiging daan para maipahayag ang kwento ng buhay, kasaysayan, at malikhaing imahinasyon. Ano nga ba ang tekstong naratibo? Ang tekstong naratibo ay isang uri ng pagsulat na nagkikwento ng karanasan, pangyayari o kahit kathang-isip na kwento. Sa pamamagitan nito, nadadala tayo sa iba't ibang mundo at naipapadama ang emosyon ng mga tauhan. May tatlong pangunahing elemento ang tekstong naratibo. Una, ang tauhan. Sila ang nagbibigay buhay sa kwento. Pangalawa, ang tagpuan. Ito ang lugar at panahon kung saan nagaganap ang kwento. At panghuli, ang banghay. Ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Pero bakit nga ba mahalaga ang tekstong naratibo? Simple lang. Ito ang paraan natin para maipahayag ang mga kwento ng ating buhay, kasaysayan ng mundo at malikhaing imahinasyon. Kung ikaw ay susulat ng isang tekstong naratibo, tandaan, mahalaga ang paggamit ng makukulay na salita at malinaw na paglalahad ng kwento. Ang kwento mo ang magbibigay inspirasyon sa ibang tao. At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa tekstong naratibo. Paalam!